Operation birthday surprise. Ayan. Ready na. Ready na yung ano, inumin. Yan, merong cake.
Meron pa na lang yun sa bahay. May yesa. Ha? Ano yung ref may?
Yan. Ba't ang hina?
Sa T V.
Ready na yung video, okay. <laughs>
Dapat nilagyan mo ng diamond dito.
Ready na yung clown na, oo. Oh, ah. Pati video, okay.
Ay sadya para sa'yo.
Pati yung clown namin, ayun, oh. <laughs>
Ano ba yan? Malungkot.
Oo, sa kanya daw yun, sa clown niya, no. <laughs> Ano sabihin mo? Hindi kasya yung sombrero mo. Ayan, ayan yung ginawa namin bagong clown, no. Oo, ah. Yan, magkakayod ako ng nyog, oh. Parang sa ano lang, sa probinsya lang, oh. Na, naka-experience na ba kayo ng ganito? Nakarami na ako. Oh, yan. Oh. Ganun lang kadali. Ilaw! Ilaw!
Happy birthday!
<laughs>
Laksan mo! Oy! Sabi mo, happy birthday, tatay!
Ilaw! Happy birthday!
Sabi ko, di ba? Happy birthday, tatay! Sabi mo, happy birthday!
<laughs>
Yung birthday lang. Happy birthday, tatay!
<laughs> Ayan yung clown. <laughs>
Nalusaw na kakartaga.
Sabi sa'yo, happy birthday, tatay eh.
Oh, ayan na si tatay mag-magic na daw.
Mamaya na laro.
Tayo, buksan mo na.
Walang kandila yung ano. Walang kandila sa cake.
Buksan mo, hindi namin alam.
Saan galing?
Regalo niya sa'yo na ate.
Oh.
Wala mo naman kandila yan.
Sino kumuha?
Picture, picture.
Kanya. Kandila.
Ito na, Bert.
Ano sabi mo? Sorry, hindi ko narinig eh.
Baka masabi mo kanina.
Birthday sa busy, busy sa laro eh.
Two, six, five, one.
Kala namin pumunta pa kayong ano, bayan.
May mahilig si tatay sa kanta.
Ayun. <laughs>
Yan eh.
Wireless ba yan?
Ah.
Hindi, sabi na ano eh. Wireless ba? Meron daw wire eh.
Ay,
Kasi wala siyang nakita.
Ay, kasama.
siya lang. Oh, buhin mo.
Wala siyang nakita. Kuya, mo.
Happy birthday, tatay.
Tayo, ayun pa. Yung ano, sulat.
Happy birthday, Rian. Makapula ka eh.
Sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you po sa araw na ito na ipinagkatiwala po sa amin. Patuloy niyo po itong pinagkakatiwala, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings na dumating sa aming mga buhay. Sa lahat ng mga blessings na darating pa lamang po sa aming mga buhay. Lalo-lalo po sa araw na ito na kaarawan ng aming ama. Patuloy niyo po pahabain ang kanyang buhay at patuloy po nawa namin siya makasama sa araw-araw. Ikaw na po, Panginoon, ang bahala sa aming pamilya. Sa lahat ng mga taong narito, Panginoon, patuloy niyo po kami gabayan, patnubayan at ingatan. Huwag niyo po sana kami hahayaan, Panginoon. Ilayo niyo po kami sa COVID nineteen at sa lahat ng sakit at ano, sakuna, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Lord God. In the name of Jesus Christ, Amen.
Amen.
Amen. Thanks God.
Hmm.
Happy birthday, Pre.
Ay.
Nag-wish na?
<laughs>
Na nag-wish?
Okay.